Tapos, may sumakay. Nagtanong kay Onyok diyan, yung barkada ko. Magkano raw papuntang Bicol? Sabi ni Onyok diyan, 4-5. Sabi ng pasahero, "Ha?" <laughs> Mga, napunit yung bunganga. Punit yung bunganga.
Parang eroplano rin. Tacloban, Manila.
Boss, Tapusin ko lang ito, boss.
Sa amin.
Sandali lang. Pero, nung napunit ang bunganga, pumunta ng hospital. <laughs> Nagpa-opera. Nung okay na eh. Gumaling na eh. Tinanong siya ngayon ng doktor. Ay, tinanong siya kung magkano ang babayaran. Sabi nung doktor, "Misis, ang babayaran nyo, 1 milyon." <laughs> Nung pagsabi ng doktor na, ah, Sabi ko, "Ha?
Hinimatay na.
Napunit uli." <laughs> Hanggang ngayon, hindi na gumaling kasi, puta, wala na pambayad.
Yan pa naman.
<laughs> Imbis na magaling na, yung 1 milyon, hindi na patahi. Oh, yan. Ano, wala kasi Onyok eh. Be, kailan tayo si Onyok? <laughs> Ay, ay.